Hello guys! Welcome back to my channel. Mag-unboxing po tayo ng cage ng kalapati guys. So, nagkaroon ako ng bagong alaga kasi nga napadpad po siya dito. Kaya habang wala pong nagki-claim, ililipat ko muna siya sa kanyang kulungan. Bale, bumili po tayo ng kulungan niya guys. Kaya lang medyo ano, para hindi siya mahirapan sa ano. Yung ginamit ko kasing cage niya, yung ano muna, yung ano ni Charlie. Kaya, samahan niyo ako mag-unboxing guys. Ano yung nabili natin guys? Medyo may kalakihan naman siya. Tapos ito yung amount. 450. Yung sa iba guys, pinakamaliit daw nila 700. So, grinab ko na to. Pero, nakatawad po ako ng 20 pesos. So, diba? Sayang, pambili din ng pagkain niya. So, dyan lang kayo guys. May kukunin ko lang si Dove. Dove po yung pangalan ng ano namin ngayon. Kalapati. So, ito yung lalagyan niya guys. Ginamit ko lang po siya sa mga aso ko to guys. Ito, ginamit ko lang sa kanya to. Nandito siya sa loob. Tignan niyo si Scarlett. <laughs> Ayan, nandito siya sa loob niyan guys. Charlie, no! Ayan, medyo magulo si Scarlett. Ayaw niya nang nakikita. Gumamit pala ako nito guys kasi nagtutuka po siya. Charlie! Eh, Scarlett, wait! Medyo selosa si Scarlett eh. Kaya ayaw niya ano. No! No, no, no! Medyo selosa si Scarlett. Baby, no! Ayan, ayaw. Hanggang dito na lang tayo guys. Gone wrong tayo sa unboxing. <laughs> Ayaw niyang paano. Naaway niya.
Hello guys, ito na siya.
Naaway niya. Naaway. Gumamit po ako dito ng ganito kasi nga baka tutukay na ako kaya may ganito po ako. Nilabas ko muna yung dalawang tuta kasi nga nagano sila, inaaway. Inaaway nila. So, papasok ko na siya dito. Papasok ko na siya dito sa bagong bahay niya. Yan, ito po yung bagong bahay niya. Pasok, pasok, pasok. Yay!
Diba? Hello! Ayan na siya guys. Malaya na siya. Ayan. Malaya na siyang makakalipad ng konti. That's all guys. Thank you for watching.
Hello!
Bye-bye. May bago ka ng bahay. Dove.